Ayan po mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat, magandang hapon, magandang gabi. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang ginagawa mga video. At ngayon po mga kalingap, uh, nandito po tayo pa rin sa bayan ng nasasakupan pa rin po ng Aklan. Uh, at uh, patuloy pa rin po tayo sa paghanap po ng mga matutulungan. At uh, siyempre po bago ang lahat, uh, huwag natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at uh, Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po, uh, kahit saan ay nandoon. <laughs> Ayan po mga kalingap, sa ngayon po meron po na naman sa atin ini-repair po ano, isang uh, isa na po siyang uh, senior citizen na ang uh, nag-iisa na lang po sa buhay. So ngayon po mga kalingap, puntahan po natin at samahan niyo ho ako para matanong ho natin kung ano po yung dar- nararapat o pwede nating maitulong para sa kanya. Ano po mga kalingap? Ayan po, samahan niyo ako. Ayan po mga kalingap, kung nakikita niyo ho, nandito na po tayo sa bak- kanyang bakuran. Ano po? At uh, kung nakikita niyo itong maliit na kubo na ito, dito po pala siya nakatira. Ayan. Isa, ayan po, uh, matanong po natin siya. Ayan. Hello po tayo, kumusta na po?
Hello po.
Uh, tayo, ano pong pangalan ninyo?
Alberto po.
Al Alberto Insion.
Pensyon.
Ilan na pa yung edad ninyo?
sixty-six po.
sixty-six ka na. Na.
Itong July, magsi sixty-seven na ako.
Mm.
Pero tagal pa.
Nasaan po yung uh, asawa nyo?
Wala na po, hiwalay.
Ay, wala.
Iniwanan ako eh.
Iniwanan ka.
Dahil nagkasakit po ako na ang buong akala siguro hindi, hindi na ako ba, ba anuhan, magka-recover pa. Kaya iniwanan niya ako.
Opo. Tay, bakit naiyak kayo, tay? Talaga masikat po, ano?
Siyempre, ang naranasan ko sa buhay,
Ayan po tayo, ilabas, ilabas po yung uh, sama ng loob ninyo.
kung paano ako nabuhi ng mag-isa. Wala nang tumutulong sa akin. May anak na sana ako, pero wala rin. Eh, may pamilya na rin siya eh. Pero ang sabi nila sa akin itong December, nung Pasko, eh, huwag na raw ako magbuhat ng mabigat, hindi ako magtrabaho. Eh, paano ko ako kakain pag di ako magtrabaho? Eh, wala nang masuporta sa akin.
Mm. Ilang taon na po kayong hiwalay, tay?
Ay, tagal na. Mga mahigit na thirty years.
Ayun, di bata pa po kayo noon, ano?
Oo.
Hindi na po kayo muling nag-asawa ulit.
Hindi na.
Talagang hinintay mo na lang po siya.
Oo. Pero,
Uh, talagang masakit po yung ganun, ano, na nagkasakit ka lang tapos uh, iniwanan ka.
iniwan na niya ako.
An bakit po, uh, ma, kung may tatanong ko lang, ano po yung sakit na dumapo sa inyo?
Yung, ano, mar marami eh. Hanggang ngayon, ito, hindi pa tuma, ano, yung baywang ko.
Meron po.
Hindi ako makapagbuhat ng mabigat.
Hmm.
Dahil ito nga ang iniinda ko pa rin ngayon hanggang ngayon. Pero okay na, naka-recover na rin ako, nakatrabaho na ako kahit papaano.
Oh, para lang po mabuhay.
May ma- mabuhay lang ako.
<clears throat> Ano na?
Ay, yung anak ko na yan, bago nahiwalay sa akin eh, malaki na. Pag-asawa na niya, saka, saka na siya naghiwalay sa akin. Ako rin palaki nun.
Hmm. Ibig mo sabihin tay, nung nagkahiwalay kayo ng asawa nyo, yung, oh, yung anak mo po nasa iyo.
Maliit pa yung anak ko. Nasa akin.
Ayun po, ano, yun.
Binuhay ko siya, pinag-aral.
Mm. Mm.
Kung hindi na siya nagloko, eh, sana tapos din siya. Kaso lang siya rin nagloko sa sarili niya. Tapos ngayon ako sinisisi niya, eh, hindi raw siya nakapag-aral. Ikaw rin ang may kasalanan eh. Pinapag-aral ka. Eh, ikaw rin ang inuna mo yung bisyo mo. Eh, wala akong magawa.
Mm, uh, wag na ho natin ungkatin yung kanyang bisyo. Ano po? Ah, so ngayon po tay, ano, ano naman po yung uh, pinaglilibangan nyo dito sa, ayun po, nag-gumagawa kayo ng pawid.
Ayan oh. Mm-mm.
Hmm. Yan.
Pag nakabenta ako dyan, may pambili akong bigas.
Ayun, yan po ang ginagawa niyo yung pawid, ano.
Oo. Oo. Ano, dami ko doon na sako.
So, mm, sa isang araw po nakakailan naman po kayong pawid na ganyan?
Ah, lima, anim.
Lima, anim. Ah, mag, mm, ah, magkano naman ho yung uh, isang yung binta nyo?
Mm, hindi naman ako tutok dyan eh.
Halimbawa, sa lima ho na yun, sa halimbawa sa limang piraso, nakakamagkano ka naman ho?
Sa lima niyan eh, eighty.
eighty.
Oh, lima. one sixty ang sampu eh.
Ilang, uh, mm, mm, mm.
Di eighty lang ang lima piraso.
So, araw-araw ho nakakalimang piraso ka naman ho.
Oo.
Uh, pag nandyan ka po.
Pag nandyan ako naka, ano,
Ayan, yun po ang uh, ginagamit mo sa pantusto sa pang-araw-araw nyo.
oo, pang araw-araw ko, yan ang pinagkukunan ko ng kinakain.
Mabuti naman po at uh, mayroong bumibili agad ng mga ginagawa nyo.
Mayroon din na, mayroon din kaming buyer.
Ah, meron din po. Ano yun, pinupuntahan ka dito o
Oo. Oo, kinukuha nila dito.
uh, ayun.
Ito nga yatang January, kukuha siya eh. Si Bay.
Ayan.
Eh, nagtanong siya sa akin kung mayroon eh. Eh sabi ko, wala pa akong ginawa dahil ulan nga eh. Hindi, ka rin, hindi mo rin mabilad.
Ayun.
Eh, sige ang ulan.
So ngayon tayo, kuha na po yung uh, ikaw lang po palagi dito sa kubo, kubo mo.
Oo, ako lang. Ako lang. Ako lang ang gumawa niyang isa, mag-isa.
Matagal na ito pong kubo nyo.
Oo, ako lang naman yan ang gumawa.
Napaka, napakaganda tayo ng kubo nyo. Ayan po.
Yan lang, ako lang ang gumawa niya. Isa.
Ayan. Pwede ko po bang mapasok yung loob mo, tay?
Eh, pwede.
Ano po yung nasa loob nyo? Ayan po mga kalinga, pasukin ho natin yung malaking kubo po ni, <laughs> ni tatay.
Yan.
At kung dahan-dahan ho dito dahil baka ma...
Ang kaldero ko, nag, nag-iisa lang yung kaldero ko.
Sasaing ako, kukunin ko sinaing, lagay sa kuan bago ako maggulay.
Ayun. Ah, isa, isa lang po ang kaldero nyo.
Isa lang, isa lang yan.
Ah, kapag nakasaing kayo, ililipat nyo yung kanin
Ililipat ko sa, ang kanin, ililipat ko sa lalagyan bago maggulay na naman kung ano ang maggulay ko.
para mm, ay hindi hindi ho kayo makabili ng kawali.
Hindi, ito nga ang pagtanggap, tanggap sana nitong ano, ang senior namin, eh, first week pa daw ng February.
Kuwan po ano, ma- mahal. Hmm, ayun.
Eh, may plano din akong bilhin kaldero eh.
Ah, dito lang po kayo, tay. Ito lang po ang uh, pinakanghigaan nyo.
Oo, ito, higaan ko.
Ngayon, ah, at may kuwan po, gusto nyo pala ng kawali. Ano?
Kaldero niyan, binigay rin sa akin yan.
Ayun.
Lahat niyan ng mga gamit ko, binigay lang lahat sa akin yan.
Mga bigay-bigay lang po sa inyo. Yan lang po talaga ang gamit ninyo, ano, yung kawal, ay ang kaldero lang.
Kaldero, may takuri din ako.
Buti naman po tayo, meron po kayong ah, pangsaing ngayon.
Meron din. Hindi pa rin ako na ano ng pagkain.
Ah,
Pag, ay, ang, ang kinikita ko, pangbigas lang talaga.
mm,
Kung, kung kahit, kasi pag nag-intay ako ng senior, eh, buwan, kung ilang buwan pa, tatlong buwan bago dumating.
mm, um, patay na, ano po, wala na.
Ay, saan ako kukuha pagkain?
Kaya, buti naman po meron kayong pang-alalay na pangbigas, ano, ah, hindi kayo nawawala ng trabaho.
Ay, hindi, dahil iyan ang inano ko. Pag nakabinta ako dyan, bigas talaga inuuna ko.
Bigas lang po talaga.
Hindi bale, wala akong ulam.
Mm, basta may bigas lang po kayo, ano.
Basta may bigas lang ako. Dahil kahit na wala akong ulam, may bigas ako, sa gulay lang buhay na ako.
So ngayon po tayo, meron ka pong kuwan, may bigas ka po.
O, meron doon.
Ay, may, ah, may bigas ka pa.
Kunti. Hmm.
Ah,
Ito na lang.
tingnan nga natin mga kalingap ang bigas ni tatay.
Yan o. Yan na lang ang bigas ko. Ito walang laman.
Ay, ayan po mga kalingap, meron pa po siyang bigas, ano.
Wala nang laman. Ito wala.
Ayan.
Ito lalagyan ng bigas to.
Hmm, may, may bigas pa po mga kalingap si tatay, ano.
Pero wala na itong laman. Hmm.
So wala lang po siyang pambili ng mga ulam kasi ho, priority po sa kanya yung uh, bigas, ano mga kalingap.
Bigas talaga, priority ko.
So, so ngayon tayo, uh, wala ka pong uh, pambili ng ulam, ano. Bibigyan na muna po kita ng pambili mo ng ulam, ano, para meron.
Ito ulam ko. Yung kwan sa dagat, sa, sa sapa ba?
Ano pong ulam ninyo ngayon?
Yung hito. At saka yung ano, yan o.
Nasaan po ang ulam niyo?
Pina, inano ko muna bago gataan.
Ayun. Ayun, masarap ang ulam ni tatay. Oh, may hito siya.
Mm, yan o.
Ginataan niyang hito.
Yung puyo ba na ano?
Opo, ang masarap yun, yung puyo na ganun. Ay, nangingisda rin po kayo.
Mm. Yung bingwit.
Nangangawil kayo. Ay, maganda po yan, ano.
Bingwit lang. Yan ang bingwit ko. Yan o.
Ayan.
Yan.
At ma marami naman pong nahuhuli minsan.
Kung minsan marami, minsan wala din, may tatlong piraso.
Mm.
Hindi, makakuha ako tatlong piraso, may pang-ulam na ako.
Mm po.
Di ako maasa na bibili akong ulam, ay wala nga ibili ako eh.
Mm.
Kaya dyan lang sa sapa, kapag ganitong tag-ulan, may makukuha akong isda sa sapa. Pero pag nagtag-araw din, wala na rin.
Mm po. Nan? Ayun. So ngayon na tay, ano naman po ma halim, sa mga nanonood po sa atin, ano ano naman po yung mahihiling ninyo sa mga nanonood sa atin? Uh, ano pong gusto ninyong tulong para sa para sa iyo po, ano? Nakamisi.
Ang maano ko lang eh, <coughs> kung mabigyan akong bahay,
Mm. Kasi po nag-iisa naman po kayo, ano?
uh, nag-iisa lang naman ako. Eh, ang bahay lang, may bahay lang ako, okay na. Kung sa pagkain, kaya ko naman, kaya ko man na maghanap buhay.
Mm. Uh, tay, uh, pasensya ka muna po sa maibibigay ko po, ano, at may bigas pa naman po kayo, ano.
Opo.
Uh, eh, pasensya mo na muna po yan, uh, tay, ano, para sana po makabalik pa po ako dito sa inyo, ano, tay.
Uh, salamat po. Ha? Opo.
Ayan. Ano po masasabi mo, tay?
Walang, basta yun lang ang hinihingi ko. Ha? Kung matulungan ako, salamat.
Ayun.
Napakalaki ko salamat sa inyo at saka kay Lord.
Ayun po, huwag po tayong uh, makakalimot kay Lord. Ano po?
Ay, talaga.
Ayun.
Ay, nagsisimba din ako eh. Paminsan-minsan lang ha. Hindi talaga ako tutok simbahan eh. Lalo pag wala akong ano eh, dyan ang tinututukan ko.
Ayun. So, ngay- ngayon, tay, ano, alam mo po, may dala po akong bigas, ano, na sana para sa inyo. Kaya lang, uh, meron pa po kayong bigas. Ano po?
Meron pa po.
Uh, so ngayon, ibibigay ko na muna po doon sa <laughs> isa yung, yung uh, kuwan po, ano, at uh, wag po kayo mag-alala dahil may awa po ang Diyos na mabalikan kita at uh, bibigyan na kita ng bigas.
Opo.
Ano po, tay?
Opo. Opo.
Ngayon po, ma- marami ka pang pangsaing, ano, kasi meron akong uh, nakita doon na isa rin pong uh, uh, senior citizen po, ano, na kailangan din po ng kuwan, ano, kasi po mahirap po magdala dito ng kuwan, walang uh, service, ano po, ng bigas.
Marami pa po. Walang service po.
Kaya tay, pasensya na po kayo sa unang naibigay ko po sa inyo na pambili.
Salamat, salamat.
Ano po?
Malaking salamat sa inyo at saka sa mga grupo niyo. Kay Lord. Yan, ang malaki kong pasalamat. Matulungan ako. Ay, naabang hinihiling. Yun lang, sa matulungan lang ako sa kuwan ko.
Ano, ano tay, ano po yung gusto nyong tulong talaga na kuwan, yung talaga pong bahay gusto nyo?
Kung ma, ano na akong bahay, hindi salamat.
Halimbawa po tay, halimbawa mayroon pong nagsabi na bigyan kayo ng business dito. Ano naman po yung business na gusto nyo?
Wala akong alam, wala ako kasing alam sa business eh.
Maroon ka pong mag, wala ka pong alam na mag-business. Ayun. Talagang ang gusto mo na po sa ngayon, meron po kayong pangkonsumo sa pang-araw-araw.
O pang araw-araw lang talaga.
Ano po? Ayan.
Yun ang kailangan ko eh.
Eh po, sige tayo, ano po, uh, marami pong salamat at uh, sana po may awa ang Diyos na balikan kita dito at yung promise ko nga po ano na madalhan po kita ng uh, bigas po dito ano. As, kasi sa ngayon po may bigas pa kayo ano.
May araw, may araw pa.
<laughs> O sige po, so opo.
Hindi pa rin ako mawalan eh.
So ngayon po yung uh, bigas na dala ko nandun po ano, so ibibigay ko muna po sa iba ano dahil uh, medyo malayo din po ito sa bumili pa ako sa Rosario eh.
Ah, opo, opo.
Uh, opo, bumili ako ng bigas, binigay ko doon sa kabila at meron po ako nakitang isang senior din po na nag-iisa yung nandyan.
Ah, Rosario, bigas.
Mm-mm. O sige po, ano tayo, marami pong salamat.
Ah, salamat.
Ayan.
Okay.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. At uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan. Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marius.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayan. Ayan po mga kalingap at na, narinig naman po natin ano yung uh, uh, kahilingan ni tatay na gusto niya rin hong maka mag maka magkaroon din po daw siya ng sarili niyang bahay. Ano po? At yun po ay ang kanyang pangarap. Siya, si tatay po ay nag-iisa na lang sa buhay. Wala na ho siyang uh, tinutulungan na iba. At ito na lang po ang kanyang uh, libangan. Ano po yung paggawa ng pawid. Ayan po kung makikita ninyo. Yan po ang ginagawa niyang libangan na gumawa ng pawid para meron po siyang pantusto sa pang-araw-araw niya. At nakakatuwa naman po mga kalingap dahil sa bigas po ay hindi po siya nagpapawala ng bigas. Kaya nga yung dalahon natin na bigas para sa kanya ay naibigay na muna po natin sa iba ano po na talagang wala rin ano po. Ah. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating video. At syempre po, huwag natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po, uh, na kahit saan ay naroon. Sa lahat ng mga mahirap, tayo po ay kasama. Ayan po, marami pong salamat sa lahat. At sana po sa mga nakakapanood po ng aking mga video, sana po wag nating uh, kalimutan na i-like and share po para mas marami pa po yung makapanood. At uh, yung pong mga ads sana po wag natin i-skip. Yun lang po at uh, marami pong salamat. Bye-bye.